Noong ikalabinsyam ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima, ang kalihim ng depensa ng Reino Unido, John Healey, ay nagbigay ng isang pambihirang pahayag. At kapag sinabi kong pambihira, ang ibig kong sabihin ay napakabihira para sa isang gobyerno na hayagang ideklara ang sinabi niya. Panoorin mo ang sinabi niya.
Gaya ng sabi ko, ang barkong espiya ng Russia na Yantar ay nasa gilid ng tubig ng United Kingdom sa hilagang Scotland. Sinubukan nitong pumasok sa mas malawak na tubig ng United Kingdom kamakailan. Ito ay isang barko na dinisenyo para mangalap ng intelihensya at imapa ang ating mga underground na kable. Nagpadala tayo ng isang frigate ng Royal Navy at mga eroplano ng Royal Air Force P walo para bantayan at subaybayan ang bawat galaw ng barkong ito.
Nakikita namin kayo, alam namin ang ginagawa ninyo, handa kami. Parang linya sa isang pelikula ng espiya, di ba? Pero ang nasa likod ng pahayag na ito ay isang bagay na nakakabahala. Simulan natin sa kung ano talaga ang nangyari noong araw na iyon. Isang barkong Ruso na tinatawag na Yantar ang naglalayag malapit sa mga tubig ng Britanya. Hindi iyon ang unang beses. Ilang linggo nang umiikot ang barkong ito sa baybayin ng United Kingdom, pero noong ikalabinsyam, nilabag ng Russia ang isang linya. Nagpadala ang United Kingdom ng isang eroplano ng Maritime Patrol, isang P walo A Poseidon, para imbestigahan ang barko. Hindi ito basta-bastang eroplano. Isa itong eroplano na milyon-milyong dolyar ang halaga na may kasamang sopistikadong radar at mga sensor na kayang makadetect ng kahit ano sa ibabaw o ilalim ng tubig. Kasama ng Poseidon, nagpadala rin ang United Kingdom ng isang Type dalawampu't tatlo na frigate ng Royal Navy para bantayan ng malapitan ang barkong Ruso. At posibleng base sa flight tracking data, maging mga Typhoon fighter jet na may kasamang air refueling tanks ay namobilisa rin. Malaki ang naging tugon ng Britanya na nagpapakitang seryoso talaga sila. Kaya ano naman ang ginawa ng Rusya? Itinapat ng tripulante ng Yantar ang mga laser sa eroplanong Briton at posibleng pati na rin sa mga barko. Ngayon, maaaring iniisip mo, mga laser, ganun ba talaga ito kaseryoso? Ang sagot ay oo, dahil may dalawang uri ng laser na maaaring ginagamit ng Rusya. Ang unang uri ay ang tinatawag na dazzlers. Sapat ang lakas ng mga laser na ito para pansamantalang bulagin ang optical sensor at pati ang mata ng mga piloto. At isipin mong ikaw ay nagpapalipad ng eroplano sa daan-daang kilometro bawat oras at biglang may matinding berdeng liwanag na tumama sa iyong paningin.
Automatiko kang iiwas. Hihinto sa paggana ang mga sensor ng eroplano. Napakadelikado nito. Pero may pangalawang uri ng laser at ito ay mas nakakabahala pa. Ito ay mga high-energy na laser, kayang sunugin ang butas sa katawan ng eroplano at sa hull ng mga barko. May access ang Russia sa teknolohiyang ito. Ang problema ay, noong panahong iyon, hindi alam ng Reino Unido kung anong uri ng laser ang ginagamit. Ngayon, dazzler pa lang na hindi delikado. Bukas, maaaring laser na makakapagpabagsak ng eroplano. Ang kawalang katiyakang iyan ang gustong likhain ng Russia. Ano ang naging tugon ng Reino Unido? Well, hindi nanahimik si Healey. Malinaw niyang sinabi na ilang linggo nang minomonitor ng Reino Unido ang Yantar. At higit pa roon, ibinunyag niya ang isang kawili-wiling bagay. Noong huling beses na nasa tubig ng Britanya ang Yantar, pinilit ng Royal Navy na lumitaw ang isang nuclear attack submarine sa tabi mismo ng barkong Ruso at hindi man lang namalayan ng tripulante ng Russia na nandoon ang submarine. Isa itong pagpapakita ng kapangyarihan, isang malinaw na mensahe. Alam namin eksakto kung nasaan ka at wala kang ideya kung nasaan kami. Inanunsyo rin ni Healey na binago niya ang mga patakaran ng pakikibaka ng hukbong dagat. Ngayon, pwedeng sundan ng mga barkong Briton ang Yantar ng mas malapitan pa at may nakahandang mga opsyon ang gobyerno kung lalapit pa lalo ang barko sa baybayin ng Britanya. Ngunit nagbubukas ito ng tanong, bakit Reino Unido? Ang sagot ay nasa papel ng bansa sa digmaan sa Ukraine. Hindi lang taga-suporta ang Reino Unido ng Ukraine. Pinangungunahan nito ang tinatawag na Coalition of the Willing, isang alyansa ng mga bansa na nakatuon sa patuloy na seguridad ng Ukraine. Ang intelihensyang Briton ay naging mahalaga para sa Ukraine sa pagsasagawa ng ilan sa kanilang pinaka-epektibong pag-atake laban sa Russia. Ang mga sandatang Briton ay regular na ginagamit sa mga pag-ataking ito. Dahil dito, pinili ng Russia ang United Kingdom bilang pangunahing kontrabida nito sa Europa. Hayagang binatikos ni Sergei Lavrov, ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russia, ang United Kingdom. Gumamit pa siya ng isang kasabihang Ruso para ilarawan ang mga Briton. Sinabing sila ay parang gansa na lumalabas mula sa shower. Isang taong laging nakakalusot sa mga konsekwensya ng kanyang mga ginagawa.
Nagpapasimula ng iba't ibang sitwasyon, kabilang na ang kamakailang kaso kung saan ibinunyag ng Federal Security Service ang isang sabwatan na naglalayong pilitin ang isa sa mga piloto ng Russia na sakay ng isang fighter jet na may dalang Kinzhal missile na lumipad papuntang Romania. May malinaw na layunin na organisahin ang pagpapabagsak ng eroplanong iyon at ibintang sa Russia ang pag-atake sa North Atlantic Alliance. Pero isantabi muna natin yan. Dito naging napakadetalyado ng Federal Security Service at hindi ko alam kung paano makakalusot ang mga Briton sa sitwasyong ito.
Bagamat kilala na ang kakayahan nilang magpanggap na parang gansong bagong labas sa shower.
Ang serbisyo ng panlabas na intelihensya ng Rusya ay mas direkta pa na nagsasabing ang Londres, tulad noong bisperas ng parehong digmaang pandaigdig, ay kumikilos bilang pangunahing tagapag-udyok ng pandaigdigang digmaan. At hindi aksidente ang diskursong ito. Isa itong kampanya para ihiwalay ang United Kingdom sa mga kaalyadong Europeo at bigyang katwiran ang mapanirang aksyon. Pero may isa pang dahilan kung bakit nasa tubig ng Britanya ang Yantar. At ang dahilan na iyon ay teknikal. Ang Yantar ay hindi basta-basta ordinaryong barkong espiya. May dala itong espesyal na kagamitan, kabilang ang mga submersible na kayang sumisid hanggang anim na libong metro ang lalim. Iyan ay doble ng lalim na kailangan para maabot ang mga labi ng Titanic. At gusto mong malaman kung bakit mahalaga ito? Dahil umaasa ang United Kingdom sa kritikal na imprastrukturang nasa ilalim ng dagat. Mga komunikasyon cable na nagdurugtong sa bansa sa mundo, pati na rin mga gas pipeline. Ipinaliwanag ng isang dalubhasa sa dagat mula sa sentro ng pag-aaral ng Royal United Services Institute na habang ang mga kable ng komunikasyon ay may ilang redundancy, ang mga gas pipeline ay wala. Umaasa ang United Kingdom sa iilang kritikal na gas pipeline. Kung masira ang isa sa mga ito, magiging malala ang mga magiging epekto.
Pinapakita ng nangyari sa Baltic kung gaano ka-vulnerable ang offshore pipeline at cable network ng Gran Bretanya sa mga kaaway. Si ang sa drilling platform sa North Sea ay konektado ng isang network ang mga oil pipeline. Ito ang nagpapakain sa mas malalaking arterya hanggang baybay ng Shetland at Orkney. Ang Gran Bretanya ay umaangkat ng gas mula Norway gamit ang pipeline na tatlong daan at animnapung metrong lalim sa ilalim ng dagat. Kaya nitong magdala ng ikalimang bahagi ng pinakamataas na demand ng gas ng United Kingdom. Ang matik mga pipeline na nag-uugnay sa United Kingdom sa Belgium at pati na rin sa Netherlands. Pantay ang kakayahan ng bawat isa.
May eksaktong kagamitan ang Yantar para imapa ang lokasyon ng mga gas pipeline na ito. At heto ang detalye na lalong nagpapabahala sa lahat ng ito. Noong Nobyembre, nagpatupad ang United Kingdom ng pagbabawal sa mga serbisyong pandagat na nakatuon sa likidong gas ng Russia. Ito marahil ang dahilan kung bakit ipinadala ng Russia ang Yantar sa mga tubig ng Britanya ngayon at kung bakit nila napiling asarin ang United Kingdom gamit ang mga laser. Pero hindi lang ang insidente noong ikalabinsyam.
Sa totoo lang, bahagi ito ng isang pattern na lalong nagiging malinaw. Sampung araw lang bago nito, ang Yantar ay nagdudulot na ng problema sa Olanda. Kinailangan ng Ministry ng Depensa ng Olanda na samahan palabas ng kanilang teritorial na tubig ang barkong Ruso gamit ang isang patrol na barko. Pagkaalis ng Yantar, nagpadala ang mga Olandes ng barkong panaliksik sa hidrograpiya para suriin ang ilalim ng dagat kung saan naroon ang barkong Ruso. Kailangan nilang tiyakin na walang itinanim o sinabotahe. Ang pagkakaiba. Sa Olanda, pagmamasid lang ginawa ng Yantar, walang laser. Pero sampung araw pagkatapos, sa tubig ng Britanya, gumamit na sila ng laser. Sinadyang pagtaas ito ng antas, hindi aksidente. At hindi doon natapos. Habang nasa tubig ng Britanya ang Yantar, may nangyari naman sa Polonya. Binomba ang isang tren. Sabi ng mga autoridad sa Polonya, dalawang Ukrainian na kasabwat ng Russia ang nasa likod ng pag-atake. Tumakas ang mga suspek papuntang Belarus, isang estadong sunod-sunuran sa Russia. Tinawag ng punong ministro ng Polonya, Donald Tusk, ang pag-atake bilang isang walang kaparis na gawain. Sa kabutihang palad, walang nasaktan, pero malinaw ang mensahe. Ang Russia ay nagsasagawa ng pisikal na sabotahe sa loob ng teritoryo ng mga miyembro ng NATO. Tingnan ninyo ang pattern dito. Olanda, pagmamasid lang. Reino Unido, mga laser laban sa mga eroplanong militar. Polonya, totoong pagsabog. Bawat insidente ay mas matapang kaysa sa nauna at may isang tao sa Europa na nagbibigay pansin. Naglabas si Guido Crosetto, Italia Ministro ng Depensa, ng isang daan at dalawamput limang pahinang ulat na inakusahan ang NATO states ng kawalang kibo sa tumitinding pag-atake ng Russia. Sinulat niya, ang hybrid na digmaan ay tuloy-tuloy at tinatarget ang kritikal na imprastraktura, mga sentro ng pagpapasya, mahahalagang serbisyo at ang mismong kaayusan ng bawat bansa na may araw-araw at lumalaking panganib ng malawakang pinsala. Pagkatapos, nagbigay siya ng direktang babala. Tayo ay nasa ilalim ng pag-atake at patuloy na bumabagsak ang mga hybrid na bomba. Ang tamang panahon para kumilos ay ngayon na. At alam mo ba ang ibig sabihin nito sa praktika? Sabi ng mga analista mula sa Institute for the Study of War, nasa digmaan na ang Europa laban sa Rusya. Pero hindi ito tulad ng mga digmaan noong ikadalawampu siglo. Tinatawag nila itong Phase Zero o yugto ng paghahanda. Sa yugtong ito, minamapa ng isang bansa ang mga kritikal na imprastraktura. Sinusubukan ang depensa ng kalaban. Nagsasagawa ng mga operasyong psikolohikal at sinusubukang pahinain ang kagustuhang lumaban. Ang Yantar ay hindi lang basta nanonood. Itinataguyod nito ang tinatawag ng mga militar na fire solution.
Eksaktong kinakalkula kung saan aatake pagdating ng oras. Ang mga laser na ginamit noon, ikalabinsiyam, ay pagsubok lang. Gusto ng Russia makita kung paano tutugon ang United Kingdom sa direktang kontak. Ang susunod na yugto, ang Yugto uno, ay magsisimula kapag nagsimula na ang mga totoong kinetic na pag-atake, kapag pinuputol na ang mga kable, kapag sinasabotahe na ang mga gas pipeline, kapag ang paghahanda ay nagiging pagkawasak. Babala ng eksperto, naghahanda na ang Russia para sa transisyong ito. Sa ngayon, laser pa lang. Bukas, maaaring putol na internet cable na magiiwan ng milyon-milyong tao na walang koneksyon o sirang gas pipeline na magiiwan ng mga lungsod na walang pampainit sa taglamig. Ipinapakita ng Russia na mayroon silang kakayahan at handa silang gamitin ito. Ang nangyari noong ikalabinsiyam ng Nobyembre ay hindi lang isang kakaibang insidente na may kinalaman sa mga laser at barko. Isa itong sintomas ng isang digmaan na kasalukuyan nang nangyayari, isang tahimik na digmaan na isinasagawa sa mga anino. Gamit ang pananakot, sabotahe, at pagtukoy ng mga kahinaan. At ang pahayag ni Healey ay hindi lang tungkol sa isang barko. Tungkol ito sa pampublikong pagkilala na may digmaan, hindi ito ipagwawalang bahala ng United Kingdom at handa silang tumugon. At ikaw, ano sa tingin mo? Naniniwala ka ba na nasasaksihan natin ang simula ng isang bagong digmaan sa Europa? O ito ay pananakot lang ng Russia na hindi naman mauuwi sa totoong labanan? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa iba na gusto ring maintindihan ang nangyayari. At mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video tungkol sa heopolitika. Hanggang sa muli!